Noong unang panahon, pag-uwi ng pitong duwende, nakita nila si Snow White na nakahandusay. "Huwag kang susuko, Snow White," ngunit hindi na siya gumagalaw. Isang araw, dumating ang isang prinsipe. Nakita niya ang natutulog na dalaga at hinalikan ito. Biglang bumalik ang kanyang hininga, nagising si Snow White. Nagdiwang ang pitong duwende, binalikan ng prinsipe at Snow White ang kaharian. Pinalayas nila ang masamang reyna at mula noon, namuhay sila ng masaya magpakailanman.